Hello mga friends! Nandito na naman po si Jhozhie Channel! Ayan po, andito naman po ako ulit para mangulit po sa inyo na sana po panuorin nyo ang aking mga vlog. Salamat po sa inyong pagsusubaybay sa akin. Um, para po sa mga gustong mag-apply na O F W na papuntang Hong Kong or Singapore o sa mga Chinese, ituturo ko po sa inyo kung paano ang pagluluto ng mahiwagang noodles. Masarap po ang pagluluto ng noodles ng mga Chinese. Kasi noong ako po'y nasa Singapore, ang sarap po lahat ng pagkain doon, lalo na yung mga noodles, kangkong, ayan, ang paborito ko po doon. Ang sarap po nilang magluto, promise. Doon po ako na-inspire kung paano magluto ng fried noodles. Um, alam ko po, madali lang po ang pagluluto ng fried noodles, kaya ng noodles natin. Pero gustong gusto ko po yung the way na pagluluto ng mga Chinese kasi masarap siya. Ituturo ko po sa inyo kung paano po ang kanilang way na pagluluto kasi in-apply ko po yan sa aking mga naging employer. Gustong gusto po nila. Ang sabi nila, napakasarap ko daw magluto ng mahiwagang fried noodles. Kaya mga guys, turuan ko po kayo kung paano. Ikakabuti po sa inyo nito. Kasi ang mga iba dyan, di ba, madaling magluto. Pero yung dawi natin na pagluluto, masarap din. Pero kailangan i-apply natin kung paano yung gusto nilang pagkain. Pero gustong gusto ko yun hanggang ngayon nandito ako. Ay ganun ang aking ginagawang pagluluto. Kaya guys, tunghayan po natin. Samahan niyo po akong magluto. Hmm, okay, tara po guys. Guys, ito po ang gagamitin ko. Shrimp, minced pork, bell pepper, and carrots. Igigisa ko po siya tapos ito po, naluto na yung ano, itong noodles na to. Pinakuluan ko po kanina tapos nilagyan ko ng asin. Yan. Tignan niyo po kung paano po ako magluto. At itong hipon, linisan ko muna kasi may kinain. Tatanggalin natin yung kanyang kinain at ganito ang aking way na pagtanggal. Ayan. O, kita niyo po yan. O, ayan. O, di ba? Ito ang kinain ng shrimp. Tanggalin ko po siya isa-isa. Yan. Tapos, ipasok mo itong kutsilyo, kaya toothpick. At hugutin mo ganun, sasama na yung kanyang kinain. Di po ba? O, ang dumi. Ayan.
Ito ang ingredients. May patis po ako dito. Ayan, patis, black sauce, black pepper. Saka syempre, mayroon itong Magic Sarap. Magic Sarap Knorr. Unahin ko muna itong shrimp. Budburan ng konting asin. Yan. Mm, sarap. That is my own way. Ang technique po, ang technique po nito, yung mainit na mainit yung kawali. Sangag ko muna siya para hindi po siya malansa.
Bye. Fry. Yan. Kunting asin. Ayan po. Yan po, nakikita niyo po, umuusok to. Hanggang umusok na umusok yung kawali bago natin ilagay yung noodles.
O yan, ang bilis, diba? Almost done! And now, nakikita nyo po, umuusok na po ito. Umuusok na. Ayan. Mmm, sarap! Yan po, ilagay ko na po ito. Ayan. Dami. Nang umusok, nang umusok ito. Coriander. Gusto ko kasi yung amoy niyan.
Yan po, separate po yung, yung separate po itong noodles at saka yung kanyang sahog. Yan, luto na po ito guys at lalagay ko na ito. Yan po ang aking technique. Kailangan po itong ano, mainit na mainit. Kahit di ko natikman yan, masarap na yan.
Mm, sarap ng hipon. Yan. Tapos siya, guys. Hinahalo ko na siya. Oh, oh.